Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Si Mandong Labandero po ito. Usong-uso ngayon sa social media yung mga funny marketing strategies ng iba't ibang establishments at products. Maganda nga naman ito para makakuha ng maraming likes and comments sa mga netizens. At ang pinaka-importante sa lahat ay mas lalong makikilala ang kanilang pinopromote na produkto o establishments. Tara, panoorin natin ang ilan sa kanila.
Hello ma'am, sir, naghahanap ka ba ng panlinis ng bahay mo? Ito na yon! 2-in-1! My brusher, my dryer! And wait, there's more! Naka 20% discount po tayo ngayon ma'am pag nag-avail ka ng flat mop up to April 1 hanggang April 31. Ano bang hinihintay mo? Pumunta ka dito sa Ace Hardware Baguio. Come and visit. See you there! Thank you so much. May nag-avail na! Thank you so much!
Kulang ka ba sa budget pero gusto mo ng bagong phone? No worries na lang, dito lang siyang credit para sa inyo.
Malinis at quality ba ang hanap nyo? Tara na dito sa Genesis Auto Salon.
Gusto niyo ba magpatayo ng sarili niyong bahay? O magpaayos ng bahay niyo? Pwes, halika rito. So, nandito ang Uno Construction Supply para sa kailangan ninyong construction materials.
Wala ka pa bang approval? Halika, tulungan kita. Punta ka lang sa Toyota silang, hanapin mo ako. 5K down payment sa Vios. ASAP.
Rasa sakit. Angin.
Motor ba ang hanap mo? Tara, inquire na!
Murang appliances ba ang hanap nyo? Palpak.
Sana ay nag-enjoy kayo sa feature natin sa video na to. Paki-like naman at paki-share na rin ito. At mag-comment kung meron kayong opinion na gustong sabihin. At mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel. At paki-click yung bell icon for future upload alerts. Salamat po and God bless!